Detalye ng pagkakaayos nina Heart Evangelista at Angelica Panganiban. Dalawa sa pinakamalalaking bituin ngayon ay sina Heart Evangelista at Angelica Panganiban. Dati silang matalik na magkaibigan, ngunit isang issue ang naging dahilan ng lamat sa kanilang relasyon na humantong sa matagal na hidwaan. Ngunit napansin ng marami ang isang magandang balita. Kamakailan lang, nadiskubre ng mga netizen na muling pina-follow ng dalawa ang isa't isa sa social media. Marami ang natuwa at itinuring itong good sign, habang ang iba naman ay nagtaka kung ano ang naging dahilan nito. Noong twenty fifteen, pinakasalan ni Heart si Senate President Chiz Escudero. Kumalat ng balitang inimbita niya si Angelica na maging isa sa kanyang bridesmaids. Pero sinabi raw nito na nasa Japan siya sa araw ng kasal ni Heart at matagal na nga raw itong nakabook. Hindi naman sumuko si Heart at sinabi rito na baka pwede itong dumalo sa Manila reception na lang, ngunit muling tumanggi si Angelica at sinabi sa kanya na nasa Japan pa rin daw ito sa mga panahong yon. Nalaman na lang daw ni Heart na gusto lang pala raw ni Angelica na mag-effort siya na imbitahin ito sa kanyang kasal. Biro pa niya, kulang pala ako sa kulit. Magkakilala simula pa noong fourteen o fifteen years old sila at umaasa siyang muling magkikita sila. Ngunit noon, hindi siya naging kasing porsigido gaya ng inaasahan ni Angelica dahil bukod sa kanyang nakablock na schedule, abala rin siya sa iba pang suliranin, kabilang na ang relasyon niya sa kanyang mga magulang at paghahanda niya sa kasal.